Hello, good morning, mga ka-big time. Congrats, congrats nga pala kahapon, no, sa mga nanalo kahapon. <laughs> Grabe yung VIP natin na 772. Lumabas po sa Cebu Province. And then nag-on the spot din yung 101 natin. Kaso lumabas po sa Lanao. No, 8 PM results sa Lanao. 101, no? 'Di ba gihatag na to na sa atong vlog gahapon. So sa mga taga Lanao diha, swerte jud kay mo kay sa STL ni gawas. Okay, kung kinsa tong taga Lanao diha, comment below lang mo diha or any area, comment mo diha below. Okay, para natay mga GC nga lugar na ihatag na to sa lugar, di ba? So kahapon sa Pasa Text, no? 712 na hatag na to. O, sa mga naka-maintain sa Pasa Text or text plan, natay screenshot ito ng gawas, no? 271 9 PM para. Oo, 9 PM result 8271. Congratulations sa mga naka-maintain. So ana lang gyud nagod na naong kita mga natagaan, guys, no. Oh, so naara gyud na ninyo kung maka-maintain mo or sa dili. So ato gyapon na i-congrats bisag sa STL pa na manggawas, at least ato number ni gawas. Bahala na magyaw ng uban diha, naara na ninyo. Pwede ra mo mo unfollow diha, wala ko'y labot ninyo, di ba? Oh, na may ba magsuko-suko kay nigawas sa laing lugar. Di mo na to na kay di mo na to na control ang mga bola, di ba? So karon expect na mo karon nga ibal na ibalik nga result karon. Alright, kay naa na siya nidaog sa jackpot lotto. Okay? Naa na siya nidaog sa jackpot lotto. So expect na mo na imo balik karong adlaw or in the next day ba ron nga result. So mo na bantayan ninyo basta na mo gawas ha. So karon mohatag tag regalo, ako na nihatag karon sa vlog. Okay, so ako na nihatag karon ang regalo nato. Ako na gihatag karon na tanan ha. Okay, so mao na ni di na mo magpaguryo-guryo ha. Basta na siya magpaguryo-guryo diri nga wa ko no kadaog. Nga bisag i-rumble lang. Dagko kay magpusta niya, target niya, why pakapin rumble. Use your head, use your common sense, guys. Dapat na kay backup rumble. Okay? Pusla man ni pusta kag dako diha, di pa kapinin nag-rumble. Pero pwede ni sa STL. Okay? So kani atong tanan numbers, guys, vice versa rin siya. Okay, pwede sa STL, pwede sa national. Unsa man una mo draw, di ba? STL. Kung naa mo STL sa lugar, pakapinin na lang kung pwede. Para way mahay. Di ba? So regalo 229 024 214. So ako lang gibalik ang 024 kay basin mo balik ni karong adlaw. So atong VIP number mao lang ni atong paminti na 818 kini gawas naman 772. Pero kung ganahan pa mo mo 772 sa national, taya lang gyapon ninyo kung ganahan mo ha. So good luck, mga ka-big time. Please like and share. Maraming salamat. God bless. Sana manalo po kayo. Bye bye and thank you.